For today's video, may nakita kami, ube,
Today's video, may nakita kami pulubi at naaawa kami dahil kamukha siya ng daddy namin. At papakainin natin, guys. Bibigyan pa natin ng pera.
At eto, <laughs> papakainin namin siya. Ilan po to?
one hundred.
one hundred!
Ah.
Hindi po to one hundred. Ito po ay ay one thousand po to.
Sige lang pag pagkain.
Ito. Pagkainin mo. Ito po ang pera.
Ito po para sa inyo.
Ay, yun na lang, mang.
Ito po, oh.
Ah, ay, ayoko.
Tanggapin niyo na po.
Guys, ito nga pala siya at nawawalan siya ng isip. <laughs> At guys, nakaganon nga pala siya.
Ah,
Ay, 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 ay.
gutom ako.
Ito. Ito guys, nagutom nga ako siya. Kasi pulubi nga, diba? Kasi magugutom kasi ano siya sa dati, kinuha lang namin.
Ano? Ayo. Bakit niyo ako pinagtatawanan? Ay, hindi pa naman ako nasisiraan ng ulo. Malapit.
Hindi nga, ma, ano.
Malapit pa lang. Sisira ng one hundred.
Ilan po to? Ilan po to?
Kaya akin na yan.
one hundred thousand to?
Ah, one hundred thousand ba ko? Nagkakamali.
Ito po, oh, para sa inyo.
Pera.
Ah.
Ito pa po, ah, kumain pa kayo.
Para po mabusog kayo at may energy.
Hanggang, alam.
Ito po pala, magkano po to?
San libo.
Isang libo po. Two thousand libo po.
Hindi po one hundred ah.
Ah.
one thousand million. So guys, ayan na pinapakain ni ate. Tingnan niyo nga siya guys.
Madami akong pera kaysa sa inyo.
So, ito na nga po, ibibigay
Asan?
Ito.
Ha? Paano ka nagkaganyan ng halaga?
Madami akong pera. Madami akong pera. Gusto niyo, bigay ko na lang sa inyo. Oh.
Ay, wag na po, wag na po, wag na po.
Wag na po, wag na po. Para sa ipon niyo po yan at panggastos.
Ay, ay, salamat mga bata.
Ito po. Ito pa po, ah.
Kakain na lamang ako nito.
Ito pa po ah.
Madami akong pera kayo sa inyo.
Ikaw na nga tinutulungan, Manong eh!
Ay, ba, Manong!
Matanda ka na, ganyan ka magsalita eh!
Ako si Pilo!
Si Pilo pa?
Ah,
Patrice Bishos, siya nga pala si Pilo!
Tingnan natin.
Oo.
ay,
Sarap siya siya pero hindi ko siya daddy.
So okay guys, para po siyang yung daddy ko nawawala.
mm.
Oo nga, guys.
Ay, ba nasa bang magulang ninyo?
Hindi ko na po nakita.
Wala po. Basta kami.
Bakit, ba't daw ninyo nasabing kamukha ko?
Kasi po mahaba po yung buhok niya at ang, ang taba pa niya.
Ah, ay,
Oo nga, katulad po nito, butod.
ay, ako isang pulubi lamang.
Ito po.
Tapos po, ito po oh.
Pero madami akong pera kaysa sa inyo, kaya ako na lang magbibigay sa inyo ng pera.
Wag na po, tanggapin niyo na lang.
Huwag na po, tanggapin niyo na lang po.
Ay, napakabait na bata, pagpalain kayo.
Salamat.
Salamat po.
Pwede ko ba kayong maya?
Salamat po. Sana biyayain.
Pwede ko bang kayong mayakap?
Okay po.
Ah, kasi may nawawala din akong anak. Malapit na rin silang mabaliw. Dalawa.
Oh, guys, kaya kayo ma kaya kayo mababait sa pulubi ha.
Ito po pagkain para sa inyo.
Kung wala kayo galang bala kayo dyan.
Ito po.
Di kayo kagapalain ng Diyos pala kayo dyan.
Ito po, hawakan niyo po.
Ah, salamat.
Pero guys, dapat magpaka, magpakabait kayo sa mga pulubi. Pag di nyo tinulungan, pag yumaman na pulubi, tapos hingi kayo, hindi bibigay sa
Ah, sige po. Salamat po mga bata.
Okay po.
inyo, bala ka dyan.
Salamat po sa tulong ninyo. Ah, sige po.
Papa, bye-bye po.
Bye-bye! Ingat po! Ah, ya, ya, cha, cha.
Ang babait ng mga bata dahil binigyan ako ng maraming pera. Ayan.
Binalikan ko yan.
Ginanapan ko ay pulubi.
Yeah.